Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang buong suporta ng pamahalaan sa mga kooperatiba sa bansa. Kinilala rin ng Pangulong ambag ng mga kooperatiba sa pagtitiyak ng food security at sa pag-unlad ng ekonomiya. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Nandito ang gobyerno para tiyakin na kung ano ang pangangailangan ng CDA ay mabibigyan para makatulong naman dahil malaki ang hinihingi namin sa inyo. Malaking trabaho ito. Hindi maliit na trabaho ito.
Yan ang pagtitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga kooperatiba sa buong bansa na nariyan lang ang gobyerno para umalalay sa kanilang sektor.
Lagi ko nga pinaplano lahat ay nasa pamahalaan. Marami classmate sa House, the 14th Congress, ng 50,000, 100,000.
Sinabi yan ni President Marcos nang pangunahan niya ang selebrasyon ng National Cooperative Day sa Malacañang kaninang umaga. Dumalo rito ang nasa 300 mga leader ng iba't ibang mga kooperatiba mula Luzon, Visayas at Mindanao at ilang opisyal ng gobyerno.
Titignan natin silang gumawa nito. Kaya nakita ko, nung para na kung this is something that we have been planning on and yung pinagdaan plano.
Tema ngayong taon ang Cooperative, Pioneering the Path to Recovery Amidst Modern Challenges of Climate Change and Food Security. Sa speech ni Pangulong Marcos, kinilala niya ang ambag ng kooperatiba para makatulong sa mga magsasaka at iba pang sektor na nangangailangan.
And that is what we are trying to promote. Their financial viability, their management skills and capability, lahat yan. Kung kailangan natin turuan, turuan natin. At marami namang magaling dyan. Marami namang magaling dyan na we have many examples of people who have done very, very well with their cooperative. And pinayaman na nila yung kooperatiba nila. Marami silang binibigay sa member nila na benepisyo. And this is where we want to get.
Kalaunan, ito aniya ay makatutulong din para sa target ng gobyerno na food security at pag-unlad ng ekonomiya.
We all have to work together in the right way to bring the results that we are hoping for, for the food security of our country, for the livelihood of our farmers and fishers. At lahat po yan ay kailangan natin ayusin kung gaganda ang ekonomiya ng Pilipinas para pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino.
Bilang tulong sa mga kooperatiba, sinabi ng Pangulo na inendorso niya na ang panukalang pag-amyenda sa Cooperative Code of 2028 na nabanggit niya sa kanyang naging SONA.
To ensure a stronger and more dynamic cooperative sector, especially assisting more farmers and fisherfolk to increase their production. So we have endorsed the inclusion of the proposed amendments na binigay sa amin ng LEDAC. And we will continue to work on this.
Hindi bago ang pagtulong ng punong ehekutibo sa mga kooperatiba dahil noong siya aniya ay local government leader at mambabatas, isang sektor na ito sa kanyang natutukan, bagay na ipagpapatuloy aniya ng gobyerno.
Sa balik sa politika. Meron tayong tinatawag yan na RCEF, Na nagbibigay ng mga makinarya. I look forward to the continued partnership between the cooperative movement and even the heightened participation in executing these programs, including those that concern food, transportation, security, financial literacy, and social services.
Alan Francisco para sa Bayan.